Isang mundong hindi natin namulatang ganito. Isang kasaysayang nagpatuloy sa ilalim ng banyagang pamumuno. Paano nga ba kung hanggang ngayon ay sakop pa rin tayo ng mga Espanyol? Ano ang itsura ng ating bansa? Tayo ba ay mas maunlad o baka naman mas sugatan? Ito ang tanong ng isip na minsan ay tinatampisaw ng imahinasyon at pinupukaw ng pag-usisa. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa SaySay. Sa ating nakaraang kabanata, sinilip natin ang isang alternatibong kasaysayan. Isang mundong hindi kailanman naranasan ang 300 taon ng pananakop ng Espanya. Ang tanong natin, magiging mas maunlad ba tayo? Mas buo ang ating pagkakakilanlan? Mas matatag bilang isang lahi? Ngunit ngayon, hindi natin babaliktarin ang kasaysayan. Bagkus, ating haharapin ang isa pang tanong. Kung sakop pa rin tayo ng mga Espanyol hanggang sa kasalukuyan, ang ating araw-araw ay maaaring ibang-iba sa ating nakasanayan. Ang ating mga eskwelahan, posibleng lahat ay gumagamit ng wikang Kastila bilang pangunahing medium ng pagtuturo. Ang ating mga batas, posibleng may halong relihiyosong tuntunin ng Simbahang Katoliko. Mas konserbatibo, mas istrikto, at ang ating pamahalaan, hindi isang demokratikong republika, kundi isang monarkiyang kolonya sa ilalim ng hari o reyna ng Espanya.
Maayos ba ang ating sistema ng pamahalaan? O baka naman kontrolado at walang tunay na boses ang taong bayan? Sa mahabang panahon ng kolonyalismo, ipinakita ng kasaysayan na ang kapayapaan ay kadalasang kapalit ng kalayaan. Oo, maaaring mas disiplina ang mga institusyon, mga kalsada, tren, simbahan, at gusali na sinusunod ang arkitekturang Europeo. Ngunit kapalit nito ay ang posibilidad ng pagkawala ng sariling identidad. Tayo pa rin ba ay Pilipino? O isa na lang extension ng kulturang Espanyol? Kung Espanyol pa rin ang may hawak ng ating bansa, magiging mas mayaman ba tayo ngayon? Maaaring oo, dahil baka mas na-develop ang ating imprastruktura, kalakalan, at industriya. Posible ring naging mas malawak ang koneksyon natin sa Europa at Latin America. Ngunit, gaano karami sa yaman ang napupunta sa Pilipino? O baka, gaya ng dati, ipinapadala pa rin ang ating ginto, langis, at likas yaman sa mga banyaga. Isa ito sa pinakamalalalim na tanong. Kung sakop pa rin tayo ng Espanyol, may boses pa ba tayo sa ating kapalaran? May karapatan ba tayong pumili ng pinuno? O ang ating mga lider ay itinalaga ng pamahalaang kolonyal sa Madrid? May free press ba tayo? O bawat salita ay sinusuri at sinasala ng sensura? Kung sakop pa rin tayo, baka bahagi tayo ng Spanish Armed Forces. Ang ating sundalo ay maaaring may access sa modernong armas at training ng Europa. Ngunit, kung China ang umangkin ng ating mga isla sa West Philippine Sea, ipaglalaban ba tayo ng Espanya? O titingnan lang nila ito bilang isang minor na problema sa isang kolonya? O mas malala, baka ibenta pa ang ating karagatan kapalit ng kasunduan.
Tayo ba ay magiging mas magalang at konserbatibo? Mas relihiyoso, mas formal, mas ka-Espanyol ang ating mga pangalan, wika, pananamit, at musika? Marahil wala tayong OPM tulad ngayon. Wala ring K-pop craze. O kahit Pinoy humor na kilala sa buong internet. Tayo ay maaaring mas refined, ngunit mas detached mula sa ating tunay na ugat, ang ating katutubong identidad. Hindi imposibleng maging mas maayos ang ating lipunan. Baka nga mas disiplinado. Ngunit ang maayos, hindi palaging ibig sabihin ay malaya. Ang tunay na tanong, ano ang halaga ng kaayusan kung kapalit ay katahimikan ng mga pinatahimik? Ano ang halaga ng progreso kung wala tayong sariling daan para tukuyin ito? Sa huli, ang Pilipinas ngayon ay imperfect. Maraming hamon, maraming pagkukulang. Ngunit sa kabila ng lahat, tayo ay isang bansang malaya. At sa bawat tagumpay o pagkakamali, tayo ang may gawa, tayo ang may desisyon. At marahil, iyon ang pinakamahalagang yaman na meron tayo ngayon. Ang kalayaang piliin ang ating kinabukasan. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang Saysay.